Hoy, P-pop fans! Humanda sa ilang kapanapanabik na balita dahil ang BINI, ang sumisikat na Filipino girl group, ay bumalik sa Pilipinas pagkatapos ng isang hindi malilimutang world tour. Panatilihin ang panonood upang malaman ang lahat tungkol sa kanilang epic na paglalakbay at kung ano ang susunod para sa kanila. Tama, opisyal nang natapos ng BINI ang kanilang world tour, at nakauwi na sila sa Pilipinas. Ang grupo ay may jam-packed na schedule, gumaganap para sa mga internasyonal na tagahanga, at nagpapakita ng kanilang hindi kapani-paniwalang talento sa buong mundo. Mula sa Liia hanggang Asia, ang pandaigdigang paglalakbay ng BINI ay isang napakalaking tagumpay. Sa kanilang malalakas na pagtatanghal, nakakaakit na mga kanta, at mabangis na karisma, nag-iwan ng pangmatagalang impresyon ang BINI sa kanilang internasyonal na madla. Mula sa kapanapanabik na mga yugto hanggang sa taos-pusong pakikipag-ugnayan sa mga tagahanga, ang tour na ito ay tunay na nagpatibay sa lugar ng BINI sa entablado ng mundo. And guess what? Ang kanilang tagumpay ay hindi tumigil doon. Ang World Tour ng BINI ay hindi lamang tungkol sa pagtatanghal, ito ay isang pagdiriwang ng kanilang pagsusumikap at dedikasyon. Ang kanilang mga tagahanga, na kilala bilang BINIatics, ay nagpakita ng buong puwersa na ginagawang hindi malilimutan ang bawat paghinto sa paglilibot. Mula sa unang nota hanggang sa huling encore, ang mga pagtatanghal ng BINI ay walang kabuluhan. At ang mga reaksyon ng mga tagahanga, puro magic. Ang koneksyon ni BINI sa kanilang mga taga-suporta sa buong mundo ay tunay na nakakataba ng puso upang masaksihan. Ngayong nakabalik na sila, maiisip ng BINI ang mga kamangha-manghang karanasan nila sa paglilibot. Ngunit ano ang susunod para sa mga mahuhusay na babaeng ito? Magkakaroon ba ng bagong musika o mas kapanapanabik na mga proyekto? Pag-usapan natin yan. Habang sinasakop ng BINI ang mga yugto sa buong mundo, sigurado kaming nagsikap sila sa higit pang mga sorpresa. Asahan ang bagong musika, mga bagong konsepto, at maraming content na paparating sa iyo sa lalong madaling panahon. Ang kanilang paglilibot sa mundo ay simula pa lamang. Salamat sa panonood, lahat. Ipaalam sa amin sa mga komento kung ano ang pinakanagustuhan nyo sa BINI's World Tour at kung ano ang inyong inaabangan sa susunod. Hanggang sa susunod, patuloy na suportahan ang aming mga P-pop queens. BINI forever! Kung sinusubaybayan mo ang BINI, alam mong nagsisimula pa lang ang kanilang paglalakbay. Nakagawa sila ng kasaysayan, at hindi kami makapaghintay upang makita kung ano ang hinaharap para sa mga hindi kapani-paniwalang kababaihan. Kaya, huwag kalimutang pindutin ang like button, mag-subscribe sa channel, at i-on ang mga notification para hindi mo makaligtaan ang anumang update sa mga susunod na big moves ng BINI.